Yari oh. Yari talaga. <laughs>
Para bubunot ka na lang.
Yan.
Wala, mahina si Kuya, hindi sinabi mo yan.
Huli mga master, ticket. Anong violation yan, ha? Anong violation? Ah, binunot na. Ay, grabe, binunot. Mamay. Magnum 357. Lupit.
Sir, pwede ba yun?
Ha?
Sniper dala mo motor ang papeles mo, Mio.
Ay, tangina na. Yari ka ngayon. Sniper, papel ng Mio.
Oh, sniper Mio.
Yari. Puta, violation niya mga master. Sniper ang dala, Mio ang papel. O, saan ka pa?
Ano?
Sniper ang dala, Mio ang papel.
Putang ina, patay.
Patay talaga. Tingnan natin.
Wala, may SPJ.
Yari.
Kaya po bumalik sir, alam mo po yung daan pabalik, eh, papunta po hindi. Bago lang po. Wala rin po ang data kaya
PJ.
Sniper ang dala, Mio yung rehistro.
Ang na, yari yan mga master. Sniper ang dala, Mio rehistro. Tapos ka dyan.
Ganun ba? Parang ganun.
Oo. Sniper motor mo, tapos Mio rehistro mo. Para unregistered na rin yan. Walang papel, in short.
Oo, wala talaga.
Walang papel.
Hindi manong nakaw niya.
Oo.
Galing pa yan. Mamaya karlang to.
Ayun, lo.
Ano daw?
Alam mo, my honor dyan.
Picture lang daw, lisensya.
Hindi.
Kung online.
Sa online, LTO.
Kung
O yung LTO, ano,
LTO portal.
sa portal,
Pwede.
papasok pa sa
pwede yon kasi considered. Pero kung picture lang,
Online yun, no? Ay.
Pwede mo kasi sir ipakita yung sa portal mismo, yung QR code, tapos yun ang legal.
Hindi nga portal na picture mismo.
Akong hindi, ano yung considered as no license.
Lisensya talaga, kaya lang picture lang ang dala niya.
Ah.
Bakit nasaan yung lisensya niya? Ayun lang.
Sir, wag mo nga hawakan yan, sir, baka pumutok.
Ito lang.
Ito pa, meron pa.
Mga karayo mong bala dyan.
Oh, yun oh.
Tawagan mo yung kasama mo. Wala nga po dito.
Wala pa naman signal dito.
Yan, meron dyan. Mag-wifi kayo dyan, no, sa may, ano, 5 piso.
Dito ka na rin. Papunta kasi sila dun eh.
Wala.
Hindi yung isa. <laughs>
Sniper. Pero ang rehistro, Mio.
Ano muna tayo?
Agoy!
Distansya.
Grabe naman yun. Be, legit ba? For real?
Oh. For real.
Buang, uy.
Grabe naman.
Sniper ang motor.
Trust me.
May yung papel. Puta yari ka.
Buang.
Malupit. Walang lisensya.
Ay, yawa.
Yun lang.
Yawa yan.
Lahat wala. Yari talaga mga master.
Yan si Jackpot. Si Jackpot. Si Jackpot. Ayan.
Oo nga no.
Ah, itong meron.
Sir,
Pat Jack.
may tanong kami.
It's your brother.
It's your brother, sabi ni Ninong.
Pat Jack. Pat Jack. Kuya Pat. Tsaka si Kuya Jack.
Sabi, kumakain daw.
Highlights eh. Pero sa picture lang nangyari.
Itong isang
May ID. Pag-usapan natin yung lisensya na yan. Ha. Tuturo ko sa inyo kung anong dapat nyo gawin sa lisensya.
Kailangan yun, yung kung dapat maalala niyo yung password nyo dun sa LTO portal.
Oo, LTO portal. Yun.
Pwede nyo gamitin yun na pang-lisensya kung nalimutan niyo yung lisensya nyo.
Ah, lisensya. Kasi considered as license na rin yun, yung sa portal.
O, ano ka, rehistrado ka, register ka.
Oo, yun.
Hindi, okay lang kung sa portal.
Kung hindi mo dala. Pero kung picture lang, hindi yun ano, hindi yun alam.
Kaso walang signal dito.
Kailangan portal.
LTO portal pwede.
Oo, yun. Kasi nagtanong ako kay attorney ano yan eh.
Kaso walang ano rito eh.
Attorney
Napanood ko din.
Attorney no case.
Mark Silo.
<laughs> Attorney no case.
Mark Silo.
Okay, oo, Mark Silo. Hindi, pero totoo yun. Kailangan,
Eh, paano to? Sniper, tapos may yung ano.
wala na tayo magagawa dyan. Sniper.
O, hindi niya dala yung rehistro ng sniper.
Hindi. Ikaw ba may motor, di mo dadalhin ng
Saka wait lang, bago ang sniper to, 3 years ang rehistro niyan.
bag? Ah, oo, tama.
3 years ang rehistro niyan, dapat. Diba?
Parang kilala ko pa yun.
Wala pang 3 taon na nailabas na yun, di ba?
Ah, wala pa. Bago yan.
Oo, bago. 3 years na yung rehistro ng motor.
Oo.
Ito na mo, boss.
Yari.
Kasi nga ako siguro to. Tapos mamaya punta tayo.
Vlogger, may vlogger tayo kakalala. <laughs> Vlogger.
<laughs>
<laughs>
Hindi, yan lang. Clear natin ha. Ulitin natin. Sniper ang motor, Mio papel. Ano masasabi nyo?
Real or paki? <laughs>
Ay, ngayon lang ako naka yawa, di ba?
Yawa, call yawa. It's a problem.
Oh, malaking problema yan.
Tapos yung isa, bakit kasi nasa tropa niya yung lisensya niya? Ayun ba yung nagda-drive ng motor niya?
Oo, tama.
<laughs>
Bakit nasa tropa yung lisensya? Pwede pala yun.
Baka, bro, ma,
Peram, hiraman, hiraman.
Oo, hiraman.
hiraman lang.
Hiraman ng lisensya.
Magkaiba man sila name. Saka mukha, hindi man sila kambal.
Yung mahirap dyan, yung mahirap.
<laughs>
Mamaya ako na lang sabihin sa inyo yung ano, detalye. Nagkakape ako, init eh.
Pinapakuha na yung gamit ng motor.
Ay, ala na.
Wow.
Impound, mga master.
Impound nga, impound.
Impound.
Makaawa si ano. Para siyang ano, kamukha ni ano, sa amin sa
Oo, yari. Impound, mga master. So, ito yung update, mga master.
Iyakan na siya, mag-iyak.
Kinukuha na yung ano.
GG na.
Ha?
GG na.
GG na? Anong ano?
Lakad na lang sila pag-uwi.
Napakuha na yung gamit ng motor.
Oo.
Alam na.
Wala, impound na.
Saka mamumot na lang.
Lakad na lang sila pag-uwi. Commute. Badya.
Masarap yung impound.
Gago to. Commute daw. Budget daw, gago.
Grabe ba?
Tungo na.
Badya na lang pag-uwi.
Gago ng titrip.
Lakas mo trip ba?
Nangungupal. <laughs>
Pag ganun bang ano?
Hindi, ganito lang yan eh.
Ano man ang tricycle dito, badya?
Oh.
Lahat naman na yan, hindi mo magiging problema yan kung inayos mo.
Ayun ang jeep ko. Ayun ang jeep.
Kasalanan mo pa rin. It's your fault. Eh sana kung kompleto ka,
Walang problema.
walang problema. Hindi mo na pwedeng isisi sa ibang tao yung pagkakamali.
KYT pa yung helmet niya.
At dahil yung mga pulis na yan, ginagawa lang nila ang kanilang tungkulin.
Trabaho.
Yes, ng trabaho. Sino pa ang tungkulin?
Nagkataon lang na natsambahan ka.
Saka, yung magulang nga natin, di ba? Pag nagkamali tayo, pinapalo tayo. O yan, disiplina. Kailangan mo talaga ng disiplina.
Kaso mahal no?
Yes! Gagastos ka nga lang, yun talaga.
Considered as no license, 10,000.
Linis pa yung ano.
Impound.
10,000.
Yes, those side mirror.
No registration. No registration, 10,000. No side mirror, 5,000.
Tapos si ano pa yan, i-wrecker pa yan.
HPG, wrecker, 5,000.
Oh.
So, per day may ano yan, may tubo.
Tapos ilang araw pa yan dun.
Meron ba?
Oo, may ano yan, may bayad yan araw-araw.
May bayad, oh.
Ayan pa, ayan pa.
Tanungin natin. Para malaman natin.
Pero hindi na yata sila nagbabanggit eh kung magkano eh.
Ha?
Hindi, kasi hindi na nagiging issue eh.
Ah, hindi na. Hindi na. Oo.
Yari, oh.
Baja.
Agoy, sasakyan na ni sir.
Ayun. Pwede pala yun, ida-drive nila.
Oo. Kasi nga, ano, tawag nito.
Hindi nila verify eh. Walang rehistro eh.
Hindi, oh, walang rehistro.
Mamaya ginamit sa ano, no?
Walang rehistro.
Wala rehistro. So, ayan, another
Hoy.
Kasama ba yan sila?
customer satisfied.
Oo.
Magkasama sila? Hindi.
Oo, magkasama. Ikaw, eh, sir.
Kasi iba na lang.
<laughs> Ano sabi mo kanina?
Ala, ano yan?
Kumbaja.
Ano na yan? Friendship over.
<laughs>
Iniwan sila ng mga kasama nila.
Ay, grabe.
Kasi isa na tong pa lisensya.
Ay, grabe.
Oh.
Ayan, satisfying customer. Ano mo tawag doon?
Satisfying ko.
Another customer
Another
Alisan na sila.
satisfied.
Dapat hindi pa.
satisfied customer.
Dapat di pa sila alisan para meron pa mamaya.
Prong. Di ba kakaakyat mo lang ulit?
Oh.
Ang malas mo.
Ba, oo nga eh.
Malas ka dito.
Meow, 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 meow.
Oh, satisfied.
Disgrasya pag nandito ka eh.
Meow, meow.
Kanina may sumemplang.
Dapat di pa sila alisan.
Meow, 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 meow.
Wala na.
Na, koto na.
Oo, huli na yan.
Kota na sila, kota. Dapat di pa sila alisan para meron pa huli.
Dadalhin sa ano?
Dadalhin sa impounding.
Ano sila?
Ah, doon nila tutubusin.
Ano sila? Ano sila? Road trip.
Road trip, vroom vroom, skirt skirt.
Road trip with the HED.
Na road trip
Zoom zoom.
May driver na sila.
na. Oo.
Hindi sila ang mag-drive.
Ah, hindi. Back ride.
Ay, road trip sila, sir.
Agoy.
Ah, back ride.
Yung isa ayaw mag-drive.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Agoy, tanay, tanay ito. Baras.
Meow, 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 meow.
Ayan oh.
Dinala na ang motor ni sir.
Dinala na ang motor. Dinala na ang motor.
Meow, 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 meow.
Guy, daming violations.
Meow, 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 meow,
Alis na.
Kasi oh, gandahan ng aero ko.
meow.
Tapos walang
No side mirror.
Ang ganda.
Ang ganda-ganda ng may side mirror eh.
Meow, ang ganda ng motor. <laughs> Huli na. Yari na.
Meow, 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 meow.
Bye-bye. Another satisfied customer.
At guys, eto, konting ano lang.
At guys,
Balat ka talaga sa puwet.
Ang violation, walang side mirror. Yung isa, yun, na-check. Nung na-check, yung
oh,
Hindi.
isa, yung sniper, ang rehistro, Mio nakalagay.
Ang violation nila, wala silang back ride.
Kaya, o kaya driver, kaya
Ang nakalagay sa ano, yung seryoso.
Mio ang rehistro, sniper ang motor.
Pero sniper ang motor. Yung isa, walang side mirror. Tapos, nung tinanong yung lisensya, picture lang.
Picture ang lisensya.
Sa tropa.
Tapos, nasa tropa daw niya yung lisensya niya.
Nasa tropa ang lisensya.
Oh, friendship over na yun.
Kaya yun, dinala yung motor.
Ayun na.
Saan dadalhin kaya yun? Pag ganun eh.
Impounding. Oh.
Saan impounding nun?
doon yan sa, ano, Baras.
Baras.
Baras?
Sa baba.
Tanay.
Agoy.
Oh.
O kung Baras, doon ka pa sa, oo.
HPG kasi yan eh.
Alam nyo na guys, pag aakit kayo, kailangan para walang sakit sa ulo, kompleto papel. Ganun lang kadali, hindi sa sakit ulo nyo. Alright? Diba? Anong masasabi mo dun?
Alright.
Ano? Mag-budget sila pag-uwi. <laughs> Tapos, friendship over.
Friendship over na.
Ayun, mga master.
Dalawa yung sniper.
Kaya ba't kasi nandun ang
Ano, master, ang nangyari doon?
Impound.
Impound.
Oo. Papel, Mio Aerox, Mio.
Ewan.
Mio, ang papel, sniper ang motor.
Oh, papel. Sniper ang motor. Yung isa, may lisensya pero nasa cellphone.
Na.
Cellphone, yari. Kasi yung lisensya pinahiram sa tropa.
Malamang.
<laughs> Grabe yung
Nandun na sa tropa.
Hindi niya sasabihin sa polis yun.
lisensya na sa tropa.
Ay, palo sa
Ayo ba, yung lisensya mo, pinaka-importanteng
Sino ba nakabest? May nakabest ba?
Ayaw kanina yung matanda.
dokumento mo sa buhay mo yan.
Ha?
Papahiram mo sa ibang tao.
Yung matanda yung kausap natin.
Di ba?
Ah, kapatid ni Jackpot.
O, yun. So, yan lang mga master ang vlog natin ngayon. I-upload ko na to. Baka mauna na ako. Bye-bye.
Teka, upload ko muna!
Upload ko na to?
Upload na!
Ah, upload ko na. Upload ko na.
Upload na, upload na.